Ito, di-deliver na namin bukas, dalawang unit. Bali, complete set to. May kasama tong pressure washer tsaka air compressor. Yan, 4 in 1. Ganito rin siya. Wash foam, air, tsaka piso gripo. Bukas di-deliver na namin yan. Binalot ko na yan. Yan. Yung ipang ilalim lang binalot ko. Kasi deliver naman. Tapos ito, ibang customer to. Shipping naman to. Ayan yung kasamang pressure washer. Dalawa yan. Ayan. Nilagay ko muna sa ilalim. Tapos ito yung compressor. Ayan. Tsaka ito. Ayan. Dalawang complete set. Tapos ito yung mga hose. Mga hose ng vendo. Sa foam, tsaka yung mga inlet hose sa foam. May mga nozzle na rin yan. Tapos, ito yung mga hose sa pressure washer. Ayan. Asan yung ano? Ayan, ito. Ayan. Dalawang pressure washer din yan, belt type. Tapos yung tarpaulin ni sir. Ayan, tarpaulin niya. Free tarpaulin to. Ayan. Okay na, naka-ready na. Ayan, pressure washer tsaka ito. Tapos ito yung ano, yung dalawang 20 liters na car shampoo ni sir. Nagpabili na rin siya sa akin. Yan, dadalhin din namin yan. Ayan na, okay na. Naka-ready na lahat. Ito, ibang customer to, pang shipping to. Kaya kahit na ano, kahit na may bagyo, tuloy natin yung deliver. Para pag nag-araw, makakapag-start na agad si client. Ayan. Kaya kahit na nag-uulan, di-deliver natin. <laughs> Ayan.